Dito stop lang yung ano. First Christmas ni baby ko. Ay, first New Year pala. <laughs> First New Year ng baby.
Ay, sa'yo. Ba't kulay brown?
Ha?
Ba't sa'yo kulay brown?
Ako ang nag-iisang babae, kaya ako ang prinsesa.
Parehas parehas.
Baby ko, Eiwa. First New Year ng baby namin. <laughs> Oh, baby ko. Hi! Hi! New Year ng baby ko. Hello! First New Year ng baby namin, si Eiwa. Pakita mo yung damit niya, dali. Oh, naka-dress din yan. Ay, iyakin. Papali ka. Pa.
Oh.
Akin ang baby ko.
Iyakin mo.
Naka-remote naman yun.
Iyakin.
Ay! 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 Bakit? Baka naman kinakasimangot na kami sa ano. Pabibibihin ko lang saglit. Ah, dali dito. Papalik ka na dito. Video lang. Ay, naku, naiyak ang baby ni mama. Naiyak ang baby ni mama. Bibihin ko lang saglit pa. Wala pa naman ito. Akin na nga yung choco. Ay, hindi. Hi! Hello! First New Year ng baby ko.
Hindi nililiguan yung asong yun.
Mabaho lang.
Niliguan niya talaga, mabaho lang talaga.
Baby ni mama.
Paho eh.
First New Year po. Hello, baby ko. Hello, baby ni mama. Ay! Baby ni mama. Baby ni mama.
Wala tayong paputok.
Wala.
<laughs>
Kain na.
Kain na na.
First New Year ni Papa.
Sige, open mo. Open mo. Pakita mo yung cake dun sa ano. <laughs> Sabihin mo ay hinulog ng aming aso. <laughs> Yuhu! <laughs> Hinulog ni Katsu.
Inje. Nahulog ng aso.
<laughs>
Yeah.
Yan, ang aso yan.
Ayos yan to.
Oh! My baby!
Ubusin mo itong spaghetti.
Oh, ang laki ng baby ko! Hello po! <laughs> Naguguluhan ang aming baby. Puro putukan. First New Year ng baby namin. <laughs> No!
Oh, ubusin mo yung cake mo.
Oh! <laughs> Hello! Say hi, anak! Say hi, anak! Hi! First New Year ng baby ko! <laughs> First New Year ng baby ni Mama! <laughs> Hi! Oh, oh, Papa, oh! Papa, oh! Yeah. Hmm? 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 Aba, naguguluhan din yan. At putukan. Ah. <laughs> Laki ng damit. <laughs> Yay! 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 Oy! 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 Oy!
Ano yun, Choco? Naka-live ka? Ano yun? Ha? Iyakin ang New Year ng baby namin. Ay, buong isang taon iiyak. Tama na.